Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, magluluto ako ng ulamin naming tanghalian dito sa work ko sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center mga idol. Bali ngayon mga idol, nilagyan ko na yung kasirola ng mantika para igigisa ko na yung garlic, ginger, at saka onion mga idol. Bali, kumpleto na yung mga idol. Nandiyan na yung nagpapasarap, yung sayote mga idol, at saka yung manok mga idol. Bali ngayon mga idol, ilalagay ko na yung ginger, onion, saka garlic mga idol. Igigisa ko muna, brownan ko muna para lalabas yung aroma niya mga idol. Bali ngayon mga idol, minikos, mikos, mikos, mikos ko mga idol para lalabas yung pinaka katas na yung ginger. Bali ngayon mga idol, lalagay ko na yung manok mga idol. Gigisa ko yan mga idol. Yan ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman, nagpupunas ako habang nagluluto. Gusto ko sa pagluluto mga idol, malinis yung pinaglulutuan ko. At saka sa gilid-gilid yung mga talsik ng mantika. Yan po ang aking buhay tagaluto dito sa work ko. Isang simpleng buhay at saka simple recipe. Yung ulam namin, sinabawang tinolang manok mga idol. Nakikita nyo naman mga idol, halos matanggal ng kulay yung kalan namin at saka yung tiles mga idol. Yan mga idol. Baling mga idol, shoutout pala sa mga OFW, mga kaibigan ko. Good morning, good morning. Shoutout din pala sa mga Palengke Boys dyan sa Baguio Market mga idol. Baling mga idol, nakikita nyo naman, ginigisa ko. Usok, usok, usok mga idol. Haluin ko muna mga idol para mahalo mabuti mga idol. Bali mga idol, haluin ko na naman. Imikos-mikos ko mga idol itong niluluto kong sinabawang tinolang manok para maluto mabuti mga idol. Yan po ang aking buhay talaga mga idol. Bali mga idol, lalagyan ko ng 3,000 pieces na black pepper mga idol, yung pamintang durog mga idol, para lalabas yung pinaka-aroma niya mga idol. Yan mga idol, kakalugin ko muna para sisiksik ko yung paminta mga idol. Bali ngayon mga idol, ilalagay ko na rin yung sayote para sumabay pong lumambot. Bali ngayon mga idol, kasi yung sayote mga idol, at saka yung manok mga idol, madaling lumambot yan pag niluto mo mga idol. Kaya pinagsabay ko na. At saka ang kagandahan mga idol, binili ko sa SM. Bali ngayon mga idol, nilagyan ko ng patis mga idol. Yan po ang nagpapasarap pag nagluluto kayong isang masarap na sabaw na tinola mga idol. Bali mga idol, inayos ko, tatakpan ko, babalikan ko. At saka maghihimay ako ng dahon ng malunggay mga idol. Yan ang nagpapasarap, nagbibigay ng vitamin A, vitamin C, yung dahon ng malunggay. Maganda sa katawan yan mga idol. Pag nagluluto kayo ng mga dinengdeng, gulay, at saka sinabawang mga tinolang manok mga idol. Good morning, good morning, good morning mga customer namin na mga kumukuha dito sa aking work sa Blue Ocean, New Baguio Palace Hotel, at saka City Light Hotel, Hotel Grande, Korean Palace, at saka iba-ibang hotel sa Baguio City mga idol, sa iba-ibang restaurant mga idol, at saka si Crampy Joe Pizza mga idol. Yan, bali ngayon mga idol, ang gagawin ko mga idol, Papakita ko muna yung pinagtanggalan ko ng tangkay ng dahon ng malunggay mga idol. Bali mga idol, imimikos-mikos ko muna. Nakikita nyo naman, malapit nang maluto mga idol. Sabaw pa lang mga idol, saka amoy pa lang. Nako, ang bango. Bali tatakpan ko muna mga idol para babalik ako sa aking pwesto, isang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, ang gagawin ko mga idol, habang nagluluto ako dun sa mini kitchen namin sa office, ako naman ay nagtitinda sa aking pwesto sa kitchenware. Yan mga idol, ang gagawin ko mga idol, habang wala pang customer, ako ay magpupunas muna sa mga items namin kasi hindi natin maiwasan maalikabok mga idol, para pagdampot ng mga customer, legit na legit, walang kaali-alikabok. Yan po ang aking simpleng buhay salesman mga. Shoutout pala sa aking mga customer na restaurant kumukuha, Don Enrico's, Volante, Venus Hotel, Crown Legacy, Elizabeth Hotel, Baguio Country Club, Damanor, Polistrad, Asaka, ang magandang hotel dito sa Baguio. Nakita nyo naman sa Lafayette Hotel mga idol. Sa mga dyan, sa mga nakapwesto dyan sa Sison Road, lahat ng mga customer namin dyan, mga restaurant, good morning, good morning sa inyo mga idol. Bali ngayon mga idol, binalikan ko niluluto ko kasi mga 10 minutes na. Kaya bubuksan ko mga idol yung takip mga idol para makita ko na luto na, mimikos-mikos ko na naman mga idol. Yun mga idol, kitang-kita nyo naman mga idol. Ang gagawin ko mga idol ay titimplan ko na ng asin mga idol. Bali itong asin na to mga idol, bilang na bilang ko yan, 15,000 pieces mga idol. Yan ang nagpapasarap. Bali ngayon mga idol, hindi ako naglalagay ng bitchin, basta ang nilalagay ko lang mga idol, asin at saka patis lang mga idol. Yan po ang simpleng pagluluto mga idol. Bali ngayon mga idol, mimikos-mikos ko na naman para matimplahan mabuti, para sumiksik po sa manok yung niluluto kong sinabawang tinola mga idol. Yan mga idol, nakikita nyo naman, luto na mga idol. Bali ang gagawin ko yung mga idol, papakuloin ko muna mabuti, mga 2 minutes o 3 minutes bago ko ilalagay yung ano ng malunggay mga idol, dahon ng malunggay mga idol. Yan po ang aking lutong masarap na simple recipe, tinolang manok na may malunggay mga idol. Yan o, takpan ko muna mga 2 minutes o 3 minutes bago ko ilalagay yung malunggay mga idol. Bale mga idol, ilalagay ko na yung malunggay mga idol kasi alam nyo na, luto na, tanghalian na. Kasi kakain na mga kasama ko sa aking work dito sa Blue Ocean. Para pagdating nila, kakain na lang sila mga idol. Bale ngayon mga idol, pagkatapos kong maluto to mga idol, itong tinolang manok, may susunod pa akong iluluto mga idol. Yan, nakikita nyo naman mga idol. Quality quality, legit na legit, sabaw pa lang, ulam na mga idol. Yun o, papawisan ka niyan pag may sili ka, at saka may patis mga idol. Yan po ang ulam namin, simple recipe, tinolang manok mga idol. Shout out po kay lahat sa panonood nyo sa aking reels, sa YouTube. Good morning, good morning. Bali ngayon mga idol, may susunod akong iluluto. Magluluto ako ng pasayan mga idol. Itong pasayan na to, Isasangag ko na lang sa asin mga idol. Bali pinapainit ko muna yung pinakamalaking rice cooker bago ihulog ko yung pasayan mga idol, banami mga idol. Yan mga idol, bali mga idol, ilalagay ko na yung banami. Isasangag ko mga idol. Ang gagawin ko lang mga idol, isasangag ko lang yan, lalagyan ko ng asin mga idol. Wala nang rekado, basta asin lang, walang mantika, isasangag ko lang yan. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman ang laki yan mga idol, malaki yung banami. Mga 5 kilo po yan mga idol na banami. Yan po ang ulam ng boss ko. Yan, tatakpan ko muna. Mga 10 minutes o 5 minutes mga idol. Sabay lalagyan ko ng, alam nyo na, ang bilang na silalagay ko, 10,165 piraso mga idol. Yan ang nilagay kong asin sa banami mga idol. Yan, simple lang yan sa pagluluto. Parang sinangag mo lang yan banami na yan, yung hipon. Saka magbibilang ka na ng 5 minutes o 10 minutes na naman mga idol. Bale, ayusin ko muna mga idol para hindi madurog yung banami mga idol. Ang gagawin ko mga idol, hindi ko haluin mga idol. Ang gagawin ko, ikot-ikot ko lang yung cooking pot para hindi madurog mga idol. Nakita nyo naman mga idol, lutong-luto na yung banami mga idol. Yan po ang ulam ng boss ko, sinangag na banami mga idol. Yan, no? Simpleng buhay salesman mga idol. Thank you po sa panonood nyo sa akin.